Don't let me forget bagels. Huh? Don't let me forget bagels. Bagels? Yeah. Okay. Otherwise, cream cheese don't make sense. <laughs> right? Right. Papuntang, Philippines. Papuntang, Philippines. Is it my lab? Oh, toy, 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 toy. Oh, yes. No. No. Hello. Kukuha ako ng lima nito kasi ipadala ko sa Pilipinas. One. two, three, four, five. Ayan, bibili na ako ng lima. Yeah. Yan, lima. Bagong padala sa Pilipinas. Gagawin kong sampo ito. Ang ang pancake. Kasi gusto nila. So, dagdagan ko pa yan ng limaso. Ayan. O, oh, diba? Ganun lang. Mahalin ang ang pamilya sa Pilipinas. One, two, three, four, five pancakes. O, so, diba? Five pancakes. O, oh. Hi, Kayon. Ngaros, mami na Kayon. Pili sa imong car. Pili tayo ng car ni Kayon. Sport car. Pili tayo ng car ni Apu. Ni Apu. Oh, maganda Kayon, oh. Ayan, one. Two. Ayan. Two. Ayan. Daming karti yun. Ayan. Nandito na kami. Ang dami ng laman. Ang ami karti. Tingnan mo si Tingnan mo si honey, Ha? Ito na yung laman ng aming car. This one is for Kaylee. Daddy Lo ang nagpalit. Ayan, si Daddy Lo. Para kay Kaylee. <laughs> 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 like yep. Look at, look at honey guys. He bought a lot of duck bloggers. Look, this guy. Hmm, binilin niya lahat. Oh, you gotta go and get in. Yep, thank you. Okay, sure. You gotta put the middle up. Reasonable.